Maliban sa umaani na yung mga magsasaka, napakalaki kasi yung inangkat natin last year, hindi naman naubos last year. So malaking bahagi nun ay naipasa sa 2025. No? Kaya, and then patuloy pa yung pag-aangkat. Kaya nga nagdadaing yung mga magsasaka ngayon, bagsak ang presyo ng palay.
So kahit
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Suspek sa tangkang pamamaslang sa Abra isinuko ng misis sa pulisya. Umaabante sa balita si Abante reporter Randy Menor. Randy?
Nasa kustodya na ng pulisya ang isang 46 na taong gulang na kelot na sospek sa tangkang pamamaslang sa Dolores, Abra. Mismong misis niya ang kumimbinsi sa sospek na sumuko at sinamahan pa niya ito na pumunta sa istasyon ng pulisya. Ang sospek ang itinuturong bumaril sa 34 na taong gulang na kelot sa isang lamay sa Barangay Pakap, Dolores, Abra noong Martes ng gabi. Sa investigasyon ng Abra Police, nag-ugat ang kaso sa pag-aaway ng sospek at biktima na pareho ng lasing. Bigla umanong hinugot ng sospek ang armas sa kanyang baywang at pinaputukan ang biktima na tinamaan sa ulo, braso at tiyan bago tumakas. Sasampahan ng reklamong frustrated homicide ang sospek. Ako si Randy Menor ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Randy. Samantala, mga bangka na nagsasakay ng mga turista sa Northern Quezon, hinigpitan ng Coast Guard at Marina. Umaabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen. Nilo?
Hinigpitan ng Maritime Industry Authority o Marina at ng Philippine Coast Guard ang pagbiyahe ng mga motorbangka na naghahatid sa mga turista sa iba't ibang destinasyon sa Northern Quezon. Ito ay matapos na maglabas ng kautusan ng dalawang ahensya na tanging mga bangkang may registration o kaukulang permit lamang ang pwedeng magserbisyo sa mga turista na patungo sa iba't ibang lugar sa Polillo Group of Islands mula sa mga bayan ng mainland na Real, Infanta at General Nakar. Ito ay dahil na rin sa ilang naitalang insidente ng paglubog at pagtaob ng mga motorbangka na inaarkila ng mga turista sa kanilang mga island hopping activities sa Polillo Group of Island.
na karaniwang isinisisi ay dahil sa kawalan ng sapat na koordinasyon sa mga kinaukulan at hindi pagsunod sa mga tamang regulasyon. Kabilang sa mga apektado ay mga bangkero sa mga bayan ng Polillo, Panukulan, Bordeos, Jomalig at Patnanungan na ang pagsiserbisyo sa mga turista ang isang sa mga pangunahing pinagkakakitaan. Umaaray naman ang ilang mga may-ari ng bangka sa ginawang hakbang ng Marina at Philippine Coast Guard dahil sa dami nila ng hinihinging requirements at mahal na kagastusan sa progreso. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Nilo. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.